Guava Leaves Tea. Kung kayo po ay acidic, maghanap po kayo ng isang puno ng bayabas na ang kanyang talbos ay mamula-mula, sapagkat ito ay mas mabisa. Ito ay mas mapakla. Ang gagawin lang ay kumuha ng twenty-five na pirasong dahon na maganda. Ito po ay hindi talbos. Pagkatapos ilaga ng twenty minutes sa isang litrong tubig at inyong inumin ng unti-unti. At ito po ay napakahusay na gamot upang maneutral ang ating acid at guminhawa ang ating pakiramdam. Itong kaalaman na ito ay nanggaling kay Natural Wellness ni Pastor Vito. Ingat and God bless you guys. Salamat sa inyong panonood.